Subok sa politika at paggawa ng batas, dala-dala ni Senador Sonny Angara ang higit 2 dekadang karanasan sa Kongreso sa pagpasok bilang bagong Education Secretary. Produkto si Angara ng Unibersidad ng Pilipinas, London School of Economics and Political Science at Harvard Law School. Siya ang kasalukuyang chairman ng Senate Committee on Justice and Human Rights at dating pinuno ng Finance at Youth Committee sa ilalim ng 18th at 19th Congress. Sa usaping edukasyon, isa si Angara sa mga author ng Universal Access to Tertiary Quality Education na nagbigay ng libreng matrikula sa ilang state universities at colleges. Isa rin siya sa mga nagsulong ng Basic Education Act na nagpatupad ng K-12 curriculum. Bukod sa mga ito, commissioner ang mambabatas ng Second Congressional Commission on Education na nagsasagawa ng komprehensibong pag-aaral sa sistema ng edukasyon. Mula sa pagsusuri ng mga problema ng sektor, ngayon, mismong si Angara ang haharap sa patong-patong na pagsubok sa kagawaran. Sa isang pahayag, nangako ang mambabatas na makikipagtulungan siya sa iba't ibang sektor para matiyak ang kalidad na edukasyon. Una nang sinabi ni Angara na may mga kailangang reforma sa kagawaran.
Yung kalidad ng edukasyon, yun, importante. Tapos yung mga tinatawag na resource gaps o yung pagkukulang sa mga classroom, sa mga silid-aralan, sa textbook, maraming kailangan bigyan ng lunas.
Binati naman si Angara ng mga kasamahan sa Senado. Para kay Senador Joel Villanueva, the future is bright sa pagsabak ni Angara bilang Education Chief. Malugod namang tinanggap ng DepEd ang pagkakatalaga ng bagong kalihim. Sa pagpasok niya sa DepEd, agad na bubungad sa mambabatas ang paghahanda para sa balik eskwela sa July 29. Ito ang umpisa ng mas pinaiksing school year para maibalik ang dating June to March calendar sa 2025 to 2026. Sa paparating na academic year din, inaasahang magsisimula ang unang phase ng Matatag Curriculum, isa sa mga flagship project ni Duterte bilang DepEd Secretary. Layo nitong i-decongest ang K-10 curriculum sa gitna ng learning crisis. Sa bagong international assessment na isinagawa noong 2022, halos kulelat ang mga estudyanteng Pilipino pagdating sa creative thinking o malikhaing pag-iisip. Bottom ranked din ang bansa sa math, science at reading comprehension. Kaya hamon ng ilang grupo sa bagong kalihim, tugunan ang krisis sa edukasyon. Bagsak ang grado na ibinigay ng ilang grupo kay Duterte sa paghawak sa DepEd sa loob ng 2 taon. Kaya sa pagpapalit ng liderato, nakatutok ang lahat kung paano maiaangat ang kalidad ng edukasyon at ang kakayahan ng mga estudyanteng Pilipino. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.